Dapat na bang magpaalam kahit gusto mo pa sana siyang makasama? Sometimes we can say goodbye to someone, especially if there are things siguro nga or gusto nato nga i-end na tungod kay sakit raman gud kung ipadayon pa. Samot na bitaw kung ikaw ra gyud ang nagtarong sa inyong duha. Samot na kung pila na gyud mo ka years together, even months together, pero didto nimo nakita nga dili gyud ay tinud-anay ang iyang panglantaw para sa imuha. Hindi pala totoo yung nararamdaman niya para sa iyo, kaya ganun na lang siya kung siguro kung mag-treat sa imuha nga kana bitaw murag wala na siya kaila nimo, nga murag dili na kaniya love mo nang usahay makaingon ta na I think it's time for me to say goodbye. Saying goodbye to things na nagpapalungkot lang sa atin, to people na nagbibigay lang ng pain sa atin. Because most of the time kasi yung nangyayari is nag-hold pa man gud gihapon ta sa usa ka tao nga bahala tuod og kabaluta nga dili na kita, nga bahalag kabaluta nga gabinuang na, pero mo stay gihapon ta tungod kay love nato kaayo siya. And siguro nagatuo ta nga siguro basin magbag-o pa, basin the second time around magiging okay siya. Ganong mga bagay nga usahay makaingon pud ta nga tagaan sa nako siya og chance, basin diay the second time around mas mamahalin niya rin ako. Sometimes hindi kasi tayo sigurado talaga sa buhay, hindi tayo sigurado sa kung ano talaga yung mangyayari. And sometimes we just really need to say goodbye because we think na it's the best thing that we can do. It's the best option siguro na kaya nating gawin. Tungod usahay, daghan pa man gud gihapon og mo hold, pero nasakitan gihapon. But always remember, kahit na nag-goodbye ka na sa kanya, always remember that saying goodbye doesn't mean that you're already closing your heart for that person. It's just, mas pinipili mo na lang yung sarili mo this time and that you are happy that that person ay naging parte ng buhay mo and you are always looking forward for new opportunities ahead. And I think that's very important, no, nga dili na nato kalimtan ang atong kaugalingon. This is Sugar Dolly, ang inyuhang Hugot Babe, diri gihapon sa Wild FM 103.1. Ito po ang EmotionsGoingWild.